Jake Cuenca, Chie Filomeno hiwalay na raw noong Agosto pa. Last month pa sila hiwalay? Ito ang kwento ng isang source ng media tungkol kina Jake Cuenca at Chie Filomeno. Nalaman lang ito ng publiko nang mag-post ang lalaking marites na si Xian Gaza ng Jake Cuenca, natagpuang humahagulgol sa loob ng bahay matapos itong iwan ni Chie Filomeno para sa isang milyonaryong negosyante sa Cebu na si Matt Lhuiller. Atin-atin lang muna, huwag na lang sana makakalabas. Salamat. Nagkwento naman ang isang netizens na kanilang kapitbahay na nakakitang dala-dala ng driver ni Jake sa parking ng condominium building kung saan nakatira ang aktor ang mga maleta habang isinasakay sa sasakyan. Akala ko shooting lang. Ganun naman kasi si Jake, maraming dalang gamit. Tapos ang tagal naming hindi na nakikita si Chie. So, baka yun na nga, hiwalay na pala sila. Dati si Kylie Verzosa din dito rin tumira, kwento ng taong dun din nakatira sa building. Naidaldal pa nga na may ibang mga artista ring nakatira sa nasabing building at sabi namin na hayaan na at wala pa naman silang mga issue. Tsaka niya ako balikan kapag may mga mainit na balita sa mga personalidad na nabanggit. Going back to Jake, ay tinanong ng ibang media ang mga kasamahan nito sa FPJ's Batang Quiapo kung kumusta ang aktor sa set, malungkot ba o may dinaramdam. Huh? Si Jake? Wala, ang saya-saya nga niya sa set. Dami naming kwentuhan. Wala namang nabanggit tungkol sa kanila ni Chie, say ng taga-Batang Quiapo. Si Jake ay hindi siya ang tipo ng taong nagmumukmok dahil parang wala naman siyang oras dahil 3 araw sa isang linggo ang taping niya ng Batang Quiapo. At ganito rin ang taping schedule niya para sa bago niyang seryeng What Lies Beneath kasama sina Kaila Estrada, Charlie Dizon, Sue Ramirez at Janella Salvador na sa Nobyembre na ito ipapalabas. Bulong-bulongan naman na tungkol sa nabanggit na personalidad na dahilan ng hiwalayan nina Jake at Chie base sa post ni Xian Gaza. Oo, totoo, pero hindi iniwan ni Chie si Jake. Pinalayas ni Jake si Chie, pinabalik niya ang mga gamit sa bahay nila, kung saan kasama pamilya ng actress. Tungkol sa personalidad na sinabing dahilan ng paghihiwalay, actually parang nag-date lang, may totoong girlfriend kasi yung Martin at alam ng mga prominenteng pamilya sa Cebu. Pero hindi sila sa Cebu nakitang nag-date sa Dumaguete. Ilang beses na raw eh. May mga kaibigan si Jake na taga roon at nakita sila. 'Di ba, nagmumotor-motor sina Jake doon kasama mga barkada niya sina John Prats at Sam Milby, kaya nakuwento. Hindi nga naniwala si Jake pero nung naalala niyang may out of town si Chie, naniwala na siya kasi wala siyang panahon nga dahil dalawang show ginagawa niya.
Walang away o confrontation daw na nangyari sa dalawa dahil pagbalik ni Chie galing Dumaguete ay hindi na siya nakabalik pa ng condo kung saan sila nag-live-in ni Jake dahil dumiretso ito sa bahay ng pamilya dahil nandoon na ang mga gamit niya. Sa post ni Xian Gaza na humahagulgol daw si Jake, baka kabaligtaran, ha ha ha. Tsaka paano makikita sa loob ng bahay eh, mag-isa lang si Jake sa condo unit niya? Katwiran ng aming kausap. Sa ngayon wala pang pahayag sina Jake at Chie Filomeno tungkol sa kumakalat sa social media at sa mga inilabas na post ni Xian Gaza. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.